Yeah. Kadi boy.
Kon ba mo? Kon ba mo? Ay.
Ha? Saan?
Kon ba mo?
Saan ba ko? Neil! Ah, puta. Ang pinakagwapong unggoy sa balat ng lupa.
Branded ba? Branded.
<laughs> Branded. Ah, putang gito. Siyempre, pati na ang mo.
Model ba?
<laughs> Model ba?
Kambi na. Kambi na. Katawa-tawa sa kamay, kakambi na. Kakambi na.
<laughs>
Mabakal dala sa kuha.
Ah, model oh, model! Putang ina.
Okay sala ba yun? Okay sala.
<laughs> Kani model, kani katabang. <laughs> Katabang!
Ayaw kay expose ako sa
Puta, simer ng bayan, no?
Ang post sa dadid.
Nagel. <laughs> Puta. Hupong. So, si Hupong, eh. Jin, okay lang. Kapoy.
Part 4. Kamta. Nilbo? Bad.
Sa. Ay, tama, day.
Bad. Kaya man nato ning sa ano kargahon.
Oh, kaya kayo.
Kaya mo na.
<laughs> Ay, tama yun.
Eh, ba, kargahon to pre.
Iya ba kay na pa na lakaw si
Jericho ba? Pwede kay Jericho no?
<laughs>
Sir.
Halito ko ganito.
Ano tayo mo?
Ha?
Wala ka, pre.
Hay, okay lang. Nawala na, preng. Ah. Kailangan na akong ano ba eh.
Ah. Eh, ganda ko. Pulbody ko.
Sa una ka.
Hmm?
Sa una ka.
Ganda yung ano.
Ang ina na yun. Oras na.
Jimmy?
Gamboy. Gaan.
Oh, pero mga dulo lang gapon yung extra ba? Mga
Oh, sagita sa.
Sementeryo, no?
Ha? Nagakuha na ni man. Ugay no?
Ha?
Ugay mo oras ba?
Andi mo karon.
Ano naman din. Ama ni andi naman din.
<laughs> Para lang ugma.
Ay, ato raman itong yun na putol-putol ba no? Atong nagkuhan ta.
Kay nako lang ang USB karon pwede na lagi, pwede na mabutang si kauras ito. Ah, ang kami.
Hindi, wala na yung capacity ban.
Ano? Ako ba yun? Ano mo?
Kuya, no? Dali sa lalong tubig. <laughs> Supot ba?
Puta oh, Mary Jane ba? Mary Jane. Ang sabi ba eh?
Tama, rin no? Nade ba? Ano ba? <laughs>
Mary Jane kay Kadi.
Mary Jane.
<laughs>
Tama ka.
Ngayon, Mary Poppins na may mga.
Yan, doon.
Eh, ano ko?
Ano ba? Paano ba?
Ano yung puso ni ano? Eh?
Ha?
Puso ni Neil.
Puso ng unggoy.
Oh! <clears throat> Butang na ako.
Tara, mag.
Ano ba?
Kuhan ka dito. Palawan na ni.
Ano?